Hello, Attorney Ruphil.
Hi, Gov. Good morning, Gov. Good afternoon na diay.
Good afternoon, Attorney. Sorry <laughs> kayo kay. <laughs> Hindi na kayo. <laughs> I just have to kay <laughs> ay mga bata diri na sa evacuation center.
Mao lagi, Gov.
Pulting gakos na ako, so I got so emotional ang tanaw nila silang kahimtang diri.
Oo.
But
Kumusta monitoring nato sa tibuok probinsya, Gov? Asa nga area ang pinakadakog damage yun in town?
Wala pa gyud mo na determine, attorney, which city or municipality ang dako damage, but so far sa among data nakuha, igo gyud ang Talisay, ang city, ang Danao City sad, Mandaue sad kuno naay mga casualties. Ang sa diri sa Talisay duha pa among hibaw-an. So far Mandaue duha pa sad, but I think it's kuan pa gyud, <laughs> rising ang ato ang mga casualties. Kaya pa gyud tay data pas for now. Unya ang also ang Liloan, ang kanang Cotcot River, daghan sa kaayo mga data na dawat namo nga Cotcot River.
Kay ang kini ni ang sa Talisay kining Mananga River mo dako-dako kadaot gyud, Gov, kay among reporter dito sa Jaclupan, duha ka mga kini ni ang purok dito, ang Kamansilis ug Tambis, na wipe out ilang mga balay.
Yes, attorney, asa sa ilawom sa Mananga River, sa mga residents, wipe out gyud ang mga balay niya na diri karon sa Talisay Complex. Maayo gani kayo nag-issue nag evacuation gahapon, stricto si Mayor Sam sa evacuation. After we issued sa atong evacuation warning yesterday, no? So si Mayor Sam also did the same. Unya, iya din kuha ang mga tao dito. So mao na nga daghan tag lives na na-save because of that. Ang kat naay mga instances katong ka casualty nga ni-refuse mo evacuate kay magbantay sa ilang balay, mao toy na aksidente. Apil sa
Gov, kung ato mabantayan, Mananga River dakog kadaot, ang Butuanon River ug ang Cotcot Rivers, murag kini tulo ka mga rivers mo dagko kay kadaot.
Yes, attorney, mao gyud, attorney. Ang kani yung tulo ka river, ang mga residents nga naa beside the river, mao gyud dako kay damage.
Oo.
So, I think this is time na ato ding lang tawon nga no ni.
Oo. Gov, dunay na litok sa mga tao dito, pinaagi sa mga reporter sad nga kini kunong Mananga River, doon na may mga project ko na sa QM Builders nga na wa maka kuan man naguba kuno mo na nga ang tubig ni awas gyud. Pwede ba ning masusi ka nimo, Gov? Unsa ning pakitabo ah?
Sige, attorney, ato nang i-investigate. There will be investigation, attorney, no, especially sa kaning nahitabo karon no, kay ang flooding gyud ang mo ay grabe diri sa Sugbo karon.
Okay, kung ato mabantayan karon nga kuan sakto man ang observation sa uban ug ako pod naka-observe, ang hangin dili gyud pareha sa Odette, but ang iyang tubig grabe kayo.
Yes, attorney, because of the prolonged raining since last night pagod ni ang nagsugod nag-uwan. Nya naatol pa gyud karon nga high tide.
Maong early morning high tide, mao nga nag-abot gyud. I don't know, attorney, kung if it has got something to do with the quarrying or control. We really have to look into this. I think it's about time we look into this because this is really very serious now in Cebu.
Yes, Gov, kay kini bang Mananga River, if I'm not mistaken, mao ni katong dunay quarrying nga gihimo dito sa babaw.
Daghang report ani nga quarrying, attorney. If you remember, there was 30 days ako ning gi-stop ang quarrying because we did some investigation and turns out dihay mga walay mga permit, so daghan mi gipaundang mga quarrying operation because of that.
Oo. Gov, kini ni ang medyo dako nga pagsulay. Grabe gyud ang imong termino, first pa ni nga termino nimo, bag-o pa lang gani ka nag 100 days, pero grabe ning mga pagsulay, grabe ang challenge nga imong nadawat karon.
So,
Dunay linog sa norte, unya karon nya na po'y bagyo.
Cyclone.
Kumusta ka? Naa pa ba tay enough nga calamity funds?
Yes, attorney, no, as far as the calamity fund is concerned, wala man ta pasagdahi sa national. And I'm sure ang ato mga private sectors also daghan sa kayong nag-donate. Ang ako alang yung worry karon kay naa pay mga wala na rescue nga naa pa sa atok sa ilang balay karon. So, mga rescue operations ongoing. And you, attorney, trying kaayo ni
Oo. Oo.
karon ako ang pagsugod diri, pero maybe it's God's reason why ako ang nabutang diri karon.
Mao gyud, Gov, no? Kaya mo nakita ang imo sang efforts na sa linog og karon working governor gyud ka, naa ka dayon ni suri gyud ka dayon og nakita na mo na sa mga reporters sad kagabi pa sa monitoring, no? Oo.
Salamat kay attorney sa imuhang pagdala sa mga balita sa ato ang katawhan. Kay kabalo ko ang imuhang radio station maabot ni as the farthest part of Cebu. So thank you kaayo for your service to the community, attorney.
Oo, salamat po kay Gob, no? O isa pa yan sa among bahin kay mo lang gining kuan po sa itong matabang, pero sa pagkakaroon, Gob, kumusta man na pa man sa babaw sa balay ng uban in town, naa ba tay mga rescuers sa lain nga mga LGUs pod nga ni augment diha?
Yes, attorney, no, ang ato ang Coast Guard, Philippine Navy, and the other national agencies, ang ato mga PDRRMOs, sa also sa municipal level are really doing their best and daghan tag mga volunteers na on the ground karon.
Unsa man itong immediate nga tabang ka karon alang sa mga LGUs nga affected ani mong bagyo?
So, oh nga unta, attorney, they will report to us para ma-coordinate nato ang mga data ato sila mapadad og tabang, but usa sa rason nani na hinder ta kay tungod way mga kuryente.
Mga lugar, no, like sa Borbon wala pa may report karon. Ang sa Camotes, limited kaayo ang mga data nga nadawat namo. But this is really a good, attorney, kay at least naka-prepare na ta. Grabe ang atong preparation for this one. Yet nothing really prepares us for what's happening today. But at far as evacuation is concerned, atong na-evacuate mostly sa atong katauhan. Kung dili that kaayog maanod, no, sa mga flash floods diri karon o sa mga surge, storm surge. So may na lang gani kayo ang atong preparedness is really kuan good. Worthwhile.
Kanang mga tao nga naa pa karon sa ilang mga atop, labi na sa Deca Homes, perti naghana man na kayo. Kumusta man ato mga kuan na ba katay mga pagkaon nga mahatag dito, Gov, sa Talisay City Government tingali o mo-augment sa province?
Attorney, ang sa Talisay naa sila community kitchen diri. Mao gyud na likayan nga naa gyud pagkaon kay lisod na kaayo kung magutom na ang tao, lah na musod ang mga looting and everything. So far as far food is concerned, naa ra man, attorney, anong prepared food. So kung ang lagi punta ko na ay mga volunteers gamuhatag og mga prepared food, palihog lang dala dito sa Kapitolyo kay para atong mahatag sa ato ang mga neighboring barangays and also municipality and city diri sa Cebu karon.
Oo. Gov, ang sa Liloan ba sige may tawag yun sa ilang MDRRMO dito, di man gyud mo tubag. Naa pa'y mga tao dito pod nga nagsige panawag kay dunay mga tao po dito nana kuno sa atop. Amot wa mi kakuhag update yun hantod karon naunsa ba tong Liloan?
Villalara to Liloan na diha. So nakakuha na mig report, so nagpa-deploy na ko ganina, attorney. So hopefully unsa di na maapas ba kay tungod sa kadaghan, but really we are doing our best nga maabot namo dito ang katong nanginahanglag tabang.
At least na rescue na nato dito sa Liloan.
So yes, attorney, let's keep our communication open. Kung naa kay madawat sa mga data diha, ipasa lang sa amoa through your reporter para maadto dayon namo sad. Kung naay manawagan diha nimo, attorney, pahibaw lang sad ni para makakita yon ta.
Oo. Oo. Gob, hibaw kung busy kay ka, unsay imong mensahe i-address ngadto sa mga kaigsunan sa tibok lalawigan sa Sugbo nga naminaw sa atong broadcast karon?
Dili ni lalim ang nahitabo nato karon, pero as Sugbuanon, kumbati lang ta. Let's get through this together. Basta magkayusa ta, ato ra ning malampasan ang atong pag-antos ug atong kalisod nga atong na-experience karon. Thank you kayo, attorney, sa imong tabang.
Salamat kay Gob. Maayong buntag nimo, Gob.
Something maayong buntag.
Okay, na RB.
Yes, kasama Atty. Ruphil, mao kadto si Cebu Governor Pamela Baricuatro live gikan dinhi sa evacuation center sa Dakbayan sa Talisay, kasama Atty. Ruphil. Taod-taod, kasama Atty. Ruphil, mo proceed sad ta didto sa lungsod sa Liloan, ingon man na tadlason sa kabahin ang lungsod mo Sa apektadong lugar sa mga pagbaha gumikan na sa dalang tubig ni Bagyong Tino, kasamang Attorney Ruphil. So far, mao na ang atong update gikan dinhi sa Dakbayan sa Talisay, kasama Attorney Ruphil. Muhatag ta og dugang update igong makaabot pud ta dito sa northern side, kasama Attorney Ruphil, aron nga makahatag ta og pagulagway, blow by blow ato ang coverage, kasama Attorney Ruphil, aron nga mahibaw sad ato ang mga kaigsuonan sa mga updates, no, sa lalawigan sa Sugbo, kasama Attorney Ruphil. Gikan na lang diri sa Dakbayan sa Talisay, Radyoman Arvie Veloso, DYHP, Tatak RMN.